Hey guys, good morning, good morning to all. So, time check, it's nine fifty-two in the morning. So, ngayon ay may nag-harvest ng yellow corn. So, ayan, yan pala si mama. So, ayan guys, oh, diba? Ang galing nila mag-harvest guys. May kaning ho tayo dyan. Ayan, amin po yan. Yan oh, ang galing ni Manong. Diba? Ang dami na po yung ano niya dyan. Oh. Yan, yan po yung mga kasama niya guys. Yan sa dulo. Yan sila. Yun. Diba ang bilis nila guys. So, ayan, hakbang tayo dito. Ayan. So, yun guys. Yan po yung ano nila guys. Yung kanilang yellow corn. So, ayan na guys. O, diba ang dami. So, doon sa punta na rin rin. Ah, hi kay Uncle. So, ayan guys. Taga diin ka mo, Kal?
Sa Lambukal.
Lambukal. Sa diin na?
Lamba.
Sa Lamba. So, guys, taga Lambukal po sila yung uncle. So, ayan guys. Madami ho sila dito. So, ayan. Diba? Dami na nilang nakuha. So, ayan.
Yun guys, andito ako. Yan, yan po si kuya. Oh. So, dito tayo. Wait lang. Guys, andito na tayo sa, ano, sa kamaisan. So guys, ito po yung kamaisan ay hindi po to sa amin. Ito po ay sa kapitbahay namin. Sure. Totoo naman. So yun guys, oh, di ba? Ang dami nila. So, ayan, pupunta ho tayo doon. Di ba guys, ang layo ko na. Yan, doon sila mama. Di ba? So yan guys, so yung iba. Ayan. Marami. So doon naman sa kabila. So dito guys, oh, di ba? Nakikita nyo naman. Parang binagyo yung kanilang, ano, mais. Ang galing nila mag-harvest guys, ah. In fairness. So, um, excuse. So, ayan guys. Ayan na nga. So, ayan. Diba? Mm, Gora. Ayan po si ate. Diba guys, ang galing, nakikita niyo naman. Nahagis lang yung yellow corn. Ayan, ang tignan nyo. Ayan. Oops. So guys, ang init ako dito. So nakikita nyo naman, di ba yan guys? So yung mga yellow corn. So ayan, doon po sa dulo. Oh guys, yung yellow corn. So ayan. So guys, babalik tayo doon. Come on, come on, baby. So guys, pasensyahan niyo na po ako kasi parang ano kasi guys, paos kasi ako. Dahil po yun nangyari kahapon doon sa school namin. So ganun, may konting celebration because of the Children's Day ho namin kahapon. So ayun, malapit na ho ako mabasa ng tubig doon kahapon. Mabuti na lang hindi ako nabasa. Tayo. Yan. Dito mag-isap ya. Dito tayo dadaan sa kabila, baka maano tayo ng yellow corn. Mahagisan ni Manong. So, ayan.
So, yan po guys. Ito po siya kalawak. O, diba? Malawak-lawak. Doon tayo galing kanina doon. So, ngayon, andito na ulit tayo. So, ayan guys. Konting vlog, diba? Diba? So, guys. Ngayon, so, ayan. So, guys, alam nyo, kahapon, ano, lumindol dito. Like, nandoon po ako sa school namin. Kasama ko yung best friend ko na si Nicole. So, ganun guys. Lumindol. At saka doon pa kami sa ilalim ng puno ng mangga. So, doon kami. Ang, yan guys. Dito na ako. Yan. Diba? Ang lawak ng kamaisan dito. Yan. So, yun guys. So guys, i-flex ko lang ho yung kambing ko. Ito na po siya. Yung isa kong kambing. Tsaka yung chicken ni Papa. A rooster! Tuk-turok! Ay. That is a rooster. Rooster, rooster, rooster. So yan guys, yung mga manok ni Papa. Diba, nakikita niyo naman po ito sung, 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 sung. Doon sa na-vlog ko. Ito guys. So ito po siya. So diba guys, ang lawak talaga ng kanilang harvestin. So marami naman sila. Kaya kayang-kaya naman nila yan. So ayan. O diba? Meh. Ito po yung aking kambing. Hindi ko alam kung nang saan na yung iba kong kambing. Baka gumala-gala na. So ito ay inahanap po yung kanyang anak. Kaya nagme-me siya. <laughs> Me. Kaya ganun. Me. <laughs> So yun guys, kumakain na ho yung kambing ko. So yan guys. So ayun. Diba? Ang sarap ng hangin dito. Ang presko-presko. Diba? Diba? So, hello, madlang people. Mabuhay. So, yun po sila guys. Hey, family. Mm, let's go. Mm, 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 mm. Yung papa ko ay kumakain. Arm. Sarap yarn. Gutom yarn. Eh. Let's go. Mm, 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 mm.
Hmm. At tut, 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 tut. Ayan po yung pamangkin ko. Na, ang kulit-kulit. Mas kulit pa sa akin guys. So yun nga. Hey, renegade, renegade. Ay. So yun na guys. So ito na. <laughs> Ang ep. So ito na guys sila, oh, diba? Si Uncle ay doon na sa punta. Uminom siya ng tubig. Ayan. So yan guys, yung pinsan ko. Parang nanakaw siya ng mais. Ayan. Yan guys, so yung pinsan ko kukuha ng mais. Hoy, bawal yan! Susumbong kita sa may-ari. Ipapakulong kita. Yan guys, so ang bad naman. Kumuha ng ano, ng sag, eh, ng saging, ng sweet corn. Saging tuloy yung, yung nasabi ko. Ayan. Mas mabuti pa te kung tulungan mo si ano, si kuya. So yan guys. So ayun nga, tinulungan niya. Mm. May mabuting naman ginawa. Ayun, di ba? Ba, ayan. So ako guys, hindi talaga ako marunong maganyan-ganyan. Basta ang alam ko, ano, marunong lang ako magpanggas. May magtanim-tanim ng, ano, ng, magtanim-tanim ng, ano, mga sweet corn, mais, kagaya ito. Magtanim-tanim, pero mag-harvest guys, di ako, ako marunong. So, ayun. So, so noon guys, ay nagtanim ho kami ng, ng sweet corn, kagaya nito. Hindi ko alam kung sweet corn ba yun or mais. Kasi iba po yung sweet corn sa mais ata, di ko sure. So, ayun guys. So, parang kulang kami sa trabahador. So, ayun. Ako na po yung nagtrabaho. Nakitrabaho kahit walang sweldo. Kasi amin naman kasi yun. Kaya, okay lang. So, ayun guys. So, ano lang yun guys. Maliit lang siya. Hindi siya, hindi siya malawak na kagaya nito. Maliit lang. So, at least, may ano tayo, may, may natulong kahit konti. So, ayun. So, guys. Yan na siya. Ayan na po siya. Mm-mm. Kumuha na ng mais. Ay, ng, ano, oo nga, mais nga. Ng yellow corn. Ganun. So, yun. May mga chicken-chicken po doon sa ano po ito. So, yun. Ang bilis naman ni Manong. Me! Ang ingay mo.
Kukuha tayo ng isa dito. Pakain natin sa ano. Ayun, sa atin na kumuha. Pakain natin sa kambing. Pakainin mo, te. Gora na, te. So, ayan nga, guys. O, diba? Ang bait niyan. O, diba?
Sala ko lang daw.
Hi! Mag-hi ka!
Hi!
Hmm, diba?
Kunara ka na. Wala mangayo sa bahay ko lang kuno. Ginsala ko lang.
So, ayan. Parang gusto kong humingi ng ano, ng yellow corn. So, guys, itong yellow corn na to ay, yan po yung binibigay sa mga manok. Di ba, te?
Pinapakain.
Pinapakain, di ba? Di ba yun yun? Yun yun. Yan po, oh, tama, di ba ako? Yan yung pinapakain sa mga manok na kagaya nito. Yan, ganyan. Pareha kay Papa. Di ba pinapakain ni ate? That's my goat. Meh. <laughs> So, ayan. Oh, ang bilis ni Manong. Mm. Ayun naman si Auntie. Hindi ko alam. Oh, di ba? So, guys, dito ko na po ito natatapos itong video. Sana nag-enjoy kayo. Please like, share, and subscribe, and click the notification bell for more updated video. Bye!